Pagkakataon muna tayo kay Panginoon Jesus Samahin po kami sa bagay niyo kami Wala akong aksidente sa si dalawang team At nawa po ay eh, dumating uh, pa rin po ang aming mga kasamahan dito sa Team Lottie Walang niyo po ang manalo dahil ang kalaban namin ay siyempre malakas po ito Try namin manalo ng halaw sa tuloy nito sa Panginoon Jesus Amen! Amen! Tipo ako sa kakatapigan ninyo ng bala yeah. yeah. Point guard number 6, Lebro unang score. Yon, 3 na naman Yon, naku ni Lodi. Baba, baba. Jimmy ni Lodi, 7. Easy basket, 2 points. Tay Lodi. Ah. Hoy, score ang alaban. Pasok. Three number 12. Okay. na player. powerful okay. turn Two points. Uh -huh. Two points by number three. Two points.

Ay, sobra. Yun, buti follow up. Pakinga. Okay, okay, lang mang ano, champ. Talaga, talaga, Anas. Bumawi Bumita ulit Sa play Ayan Kuha ni Dodi pero Two points Boy, number 27 2 Lasa ribo Two points for number 41. Alex. Adversário abat. 42 46. Adversário assiste o jogo para o 1 minute.

Sila sir na porta na ng mga ang kalaban natin yung una. Yun, bumitaw ka si Morse. Di po, sabay na na. Bumitaw yan eh. Shooter din yan eh. Number number 3.

By number By number two. Two points, great number. Two points, by number six.

sa subdivision ref pare ng team Lodi ang lima 57-62 Good morning, Four. In favor of Team Lodi. Lamang nandap no. Nahagawan yung bola pinasa kay Metal pero Lodi. Basket. Two by number. Three minutes of the third quarter. Lamang ang Team Lodi na lima.

Yun. Bilis pa rin yung lobby. pasyo tumira ng tres basket ay short 1 on 1 worse short pa rin nakuha ang bola hindi na yan tumira si worse 3. tres Naga Morse, Morse 23 three, number eighty James, tidak mau 3 lebih tiga. Defensa, defensa. Oh, ispat.

Score check tayo 71 End of the third quarter Update tayo score 71-75 Lamang pa rin ang team Lodi Lodi

9 6 Ayun pa rin yan nag na Napakita ko bilis At dahil saan na ito 27 China ay may nagdadala ng bola. Pinababa ang sasya niya. In si Pedro Ine na. ng tres! Short time! Ay matanya play for the ball! The first shot na left! Wow. score, 86-83. In favor of Gunnar Stamos. Basket para sa ating unang pro

जिससे वो लग सके ना तो काबू है। तो इसीलिए अगर कोई लड़की जिससे भी लोग बांध बोला, तो जिसे उस राइट मीडिया ने काबू है, तो वो लग सके ना इसीलाये दिस री कोर्न वाला रिबोर्डिंग ओंसेरा जिससे लगाने की बात है तो इसी बोले लग पे कैसे कैसे बनें, बनें तो फाशो। tim bolos terus nak lawan 27 27 beregay nang pinal final beregay nang napianan sa ligot KJ beregay 27 lanjut dan lawan 27 27 pemukulan stres bola ibanilo tegak tapi kan tindak kuat nak hua lawan 27 21 pa onsole pa onsole Sablay para sa lawan, naik iba ng 41-41 Walang papawal dapat Pag may sabang ayaw Sablay Wala Rebound Sablay

Beta po, official score, pabila. Overtime po. Beta po, official score, pabila po. Wala ko. Tama po, overtime po tayo. Overtime tayo. Ang score, all 90. Ayan na. Tumukol lang tayo. God bless. Four, three. Battery.

Tibeng, pero kapulutan tingi sendiri. Susiyo, sir. Sindi, pagayin ang sa para diba sa ating over time. thirty advanced substitution, 41. forty-one, forty-one. Binigay LeBron James, binalik

Ayun na, na-intercept na na. Wala. Shoot mo lang pano ah. Yo, tapos na. 100. Lupit ni Punay. Lodi! Layer up the game, Lodi! Lodi mo! Figure day game sa player of the game. Lodi. Yeah,